Andito po ngayon si Ma'am Aya, siya yung mag-assist sa atin pag tayo ay pumupunta dito sa may bodega sa Taytay. Ito yung kanilang mga nakasale na promo ng mga gadgets dito na available ngayon. So i-discuss sa atin ni Ma'am Aya yung kanilang mga promo items. Ah, Ma'am, ano po yung naka-promo? Nabalita ko ngayong August one, mayroon yata kayong mga naka-promo ngayon na mga nakasale na items gaya ng mga cellphone, laptop.
Yes po.
Yun nga balitaan ko dito sa bodega sa Taytay. So ano-ano po yun?
Yes po. Ah, may mga uh, naka-promo po tayong mga cellphone. Ah, tulad ng itong Smart Edge Pro, dati siyang four four nine nine, ngayon nasa four three nine nine na lang po. Smart eight Pro, one two eight gig, sixteen RAM po. At saka yung ano, itong Hot forty i, naka-promo na din po. Ah, nasa ano na siya eh, four four nine nine. Dati siyang five four nine nine, ngayon four four nine nine na lang. May Hot forty i ka na.
Yan, no, halos isang libo yung inyong madidiscount dito guys sa kanilang Hot forty i na Infinix.
Oh, Infinix. Tsaka meron din po tayong mas bumaba pa, itong Hot forty Pro.
Ayan, no, Hot forty Pro. Magkano na sa ngayon lang yan, ma'am? Ngayon yung ngayon
Ngayon is nasa six nine nine na lang siya. Dati siyang seven one nine nine. Kaya oo, nagbagsak presyo kami for the back to school.
seven one nine nine. Ayun, no, halos kala isang libo din yung discounted niya sa kanilang Hot forty uh, Pro. Sa mga bundle nila guys, oh, ang dami, oh. Ayan, yung kanilang mga bundle na items.
Sa halagang four two nine nine, may dalawa ka ng cellphone. Isang Vivo Y eleven at saka Oppo A three S, may kasama na siyang Sami na headphone at saka phone stand for only four two nine nine.
Ayun, oh, ang ganda, oh. Dalawang, may mga, may mga dalawang cellphone na, at saka ito na extra bass na headset kasama na yan sa kanilang freebies na naka-bundle nila.
May dalawa ka ng cellphone. Love.
Ayan, oh, ito yung sinasabi ko sa inyo na mga laptop nila. Yan, naka, naka-sale.
Ito, good for schooling. Oh.
Ayan, oh.
Deplete na po siya, ha. Ayan. Tapos, touchscreen na po ito, ha.
Yan, touchscreen.
Yes. For only seven four nine nine, Windows ten na siya. Windows ten Pro na nasa four sixty-four yung gig niya with previous na charger, mouse, mousepad, keyboard pad, at saka bag. Mga mystery gadget.
Yung ano, mystery uh, gadget, oh. So one six nine nine. So mga ilang items ulit yan, ma'am, yung
Maraming items yan, nasa uh, one to five na items, hindi lang cellphone. Pero sure, may cellphone na laman yan.
may cellphone na kasama.
O, depende na lang sa mabubunot mo.
So, so dito sa nine hundred ninety-nine na mystery parcel, uh, ano po yung kasama din, ma'am, ng ano?
Paswertehan na lang. May cellphone na yan, tapos may mga iba pang items.
Ayun.
Lahat yan, may laman na cellphone. Tapos may iba pang items.
Hi kabiyahe, nandito tayo ngayon sa may Bodega sa Taytay, dito sa may New Taytay Public Market. Located lang sila dito sa may Block one, stall number thirty-two, dito sa may New Taytay Public Market. Dito lang sila mismo sa may ground floor nitong bagong palengke ng Taytay. At uh, may mga promo sila dito ngayon ng mga bagong gadgets at mga uh, promo din yung laptop. So naka-promo or sale ngayon yung kanilang laptop. Ito ngayon yung ating uh, pupuntahan. Uh, tatanungin natin sila dito sa mga bagong update ng kanilang mga bagong gadgets at mga nakasale sa ngayon. Tara! Ayan, makikita natin na pagdating na sa ano, bandang labasan, sumamula doon sa labasan, uh, mismo yung pa, uh, parking area, doon yung pinaka-landmark natin, and then papasok lang tayo, tayo dito sa loob. Then makikita natin itong uh, Bodega sa Taytay, uh, mura, bagsak presyo mga gadgets dito sa may ground floor lang ng bagong Taytay Public Market. Kaya makikita natin ngayon na napakadami nilang nakasale ngayon ng mga cellphone at saka uh, iba't ibang gadgets. Gaya ng mga meron silang laptop, meron din mga speaker, at marami pang iba na nakasale sa ngayon dito sa may Bodega sa Taytay. Ayan, no. So makikita natin dito na mayroon silang uh, nakasale ngayon itong kanilang laptop. Meron sila dito yung mga mystery gadgets na one thousand six hundred ninety-nine pesos lang na inyong mabibili. And then itong uh, nakasale din nila na tablet sa ngayon na two thousand three hundred ninety-nine pesos lang yan. So yan, oh. Ito tamang-tama to ngayon dahil uh, magpapasukan ngayon. Yung ganitong mga tablet nila, yung Spark two Max. So sa mga gamer, pwede sa mga gamer, oh. Yan, oh. Naka five G pa yan, oh. Yan, twelve giga RAMs and five hundred twelve giga, gigabytes memory. Ayun. So sa mga promo pa nila, i-inquire natin sila sa iba pang mga gadgets na available dito. And bukod pa dito, may mga nandito pa rin yung kanilang piso deals. Yan, pag bumili kayo ng mga items nila, so may mga kasama na siyang uh, piso deal. So pag halimbawa, bibili kayo ng kanilang ganito, yung kanilang laptop. So kasama na tong piso deal. So piso nyo lang ito mabibili. Gaya nito, yung kitchen cookware, kasama to sa mga kanilang piso. Piso nyo lang ito mabibili. Yan, mayroon din dito ang ganito, yung uh, grill. Yan, pang uh, ano, kung gustong mag-grill sa bahay, yan. Sa mga mahilig mag-ihaw, uh, yan. Piso lang ninyo ito mabibili. Sa kanya itong kanilang uh, stock pot na piso lang din guys, oh. Ayan, oh. Piso lang din yan. At ito, mas maganda pa rito, itong ganito, yung kanilang uh, Infinity Map. So piso lang din yan guys pag bumili kayo ng kanilang mga items dito. Kaya mga cellphone na gaya na napakita ko yung kanilang mga buy one take one tsaka itong mga uh, laptop. So marami pa rito naka-freebies. Yun, no? Ito kasama rin dito. Pag bumili kayo nitong kanilang uh, piso mura bag na jackpot promo, so eight thousand four hundred ninety-nine, marami na yung items na kasama rito. Yan. More or less nasa ano to, five items yung uh, pinamigay nila dito na libre lang guys. Nitong uh, kanilang ganito T V siya eh. So yan, uh, Smart T V, forty-five inches Smart T V plus Bisol pan with uh, ito, ito yung kanilang promo guys. Oh. May Vice, uh, Bisol pan, rice cooker yan. Ito yung kanilang rice cooker oh. Then bracket, meron na rin yan oh. Kasama na rin yan sa nakasale dito. Yan, makikita natin dito na halos lahat, uh, walang puklat yung dumarating dito para bumili ng kanilang mga nakapiso sale na item tsaka yung kanilang may mga freebies na kasama. Ito yung sir, oh, nag-inquire na dito uh, para bumili ng mga available na gadgets nila dito. At ayan, makikita natin na halos habang pahapon na, mas marami pang bumibili at uh, nag-inquire dito ang kanilang mga available na gadgets dito. Dito sa may Bodega sa Taytay, mura bagsak presyong mga cellphone na accessories at mga iba't ibang klase ng mga gadgets na available dito guys. Ayan o. Yan yung mga dumarating dito guys para mag-inquire ng kanilang mga naka-promo na mga uh, gadgets o items dito. So yung kanilang location dito, malapit lang sila mismo sa tapat nitong parking area. So sa mga nag-aalala sa parking area, malaki yung parking space dito guys, dito sa may uh, mismong tapat ng Bodega sa Taytay. So pagpasok natin dito guys, makikita na natin itong maliit na gate. So magmula dun sa entrance, mayroon siyang siguro mga pangalawang ano guys, sa uh, pinto. Ayun, itong maliit na blue na pinto, dito mismo yung Bodega sa Taytay. Makita rin natin dito yung tarpaulin ng Bodega sa Taytay. And then papasok lang tayo mismo dito sa loob. Ayun, no. And then makita natin itong cellphone repair shop sa bungad, tapos yung S D Optical. Ayan, and then papasok lang tayo ng konti. And then uh, mga katabi nito mga cellphone accessories yung nagtitinda. At ito yung printing uh, ng mga damit, oh. Yan, oh. Ayan, mga printing, print ng mga damit. Kung mga gusto mo ka-print, pwede rin kayo dito. Diyan sa tabi nito, ito na mismo yung Bodega sa Taytay. Yan, makikita na natin dito yung mismong Bodega sa Taytay. Napakalapit lang kasi magmula dun sa bungad, so more or less mga ano lang siya, uh, one, mga tatlong stall lang yung pagitan niya. Tapos makikita natin itong Bodega sa Taytay. Yan.
Ayan. Yan, napakadaming nag-inquire dito sa ngayon para bumili nitong kanilang mga naka-promo. So, yung kanilang mystery gadgets na one six nine nine. Tapos ito yung uh, jackpot promo nila. Nandito pa rin guys yung jackpot promo nila na talaga namang maraming nag-avail nito nung pumunta tayo nung nakaraan. So mas maraming nag-avail nito guys ng kanilang jackpot. Kasi halos uh, four items to five items yung inyong ma-avail dito sa kanilang mga jackpot na mga item, na items. So, bumili na kayo ng T V, forty-five na inches na smart T V, mayroon na kayong mga available na freebies. So more or less five. Ganito. Yung sixteen inches na stand fan, micromatic rice cooker, saka itong um, bracket, ay yung, yung uh, nilalagay natin sa likod ng T V, yung brackets or stand. And then yan, no? Halos nandito pa rin yung mga ano. Marami talaga nag-inquire dito. Sunod-sunod nga to guys pagpunta ko dito. So marami ang uh, pupunta rito para mag-avail nitong kanilang mga naka-promo. Yan. So ito, uh, nasa loob lang mismo sila nitong uh, New Taytay Public Market. So ground floor lang sila. Makikita na natin agad itong yan, oh, Bodega sa Taytay. Yan. Ayan yung Bodega sa Taytay. At mamaya-maya kung may chance tayo, uh, interviewin din natin si ma'am. At kung mamaya kung may chance tayo, interviewin din natin si ma'am sa mga kanilang mga anak promo dito na item. Ayun. Ayan si ma'am. Ayan guys, si Ma'am Aya yung ating uh, kakausapin dito sa kanilang mga nakasale o nakapromo na mga item. Ayan. Andito po ngayon si Ma'am Aya, siya yung mag-assist sa atin pag tayo ay pumupunta dito sa may Bodega sa Taytay. Ito yung kanilang mga nakasale na promo ng mga gadgets dito na available ngayon. So i-discuss sa atin ni Ma'am Aya yung kanilang mga promo items. Ah, Ma'am, ano po yung naka-promo? Nabalita ko ngayong August one, mayroon yata kayong mga naka-promo ngayon na mga nakasale na items.
Yes po.
Gaya ng mga cellphone, laptop, yun nga balitaan ko dito sa Bodega sa Taytay. So ano-ano po yun?
Yes po. Ah, may mga uh, naka-promo po tayong mga cellphone. Ah, tulad ng itong Smart Edge Pro, dati siyang four four nine nine, ngayon nasa four three nine nine na lang po. Smart Edge Pro, one twenty-eight gig, sixteen RAM po. At saka yung ano, itong Hot forty i, naka-promo na din po. Ah, nasa ano na siya eh, four four nine nine. Dati siyang five four nine nine, ngayon four four nine nine na lang. May Hot forty i ka na.
Yan, no, halos isang libo yung inyong madi-discount dito guys sa kanilang Hot forty i na Infinix.
Infinix. Tsaka meron din po tayong mas bumaba pa, itong Hot forty Pro.
Ayan, no, Hot forty Pro. Magkano na sa ngayon lang yun, ma'am? Ngayon yung ngayon yung
Ngayon is nasa six nine nine na lang siya. Dati siyang seven one nine nine. Kaya oo, nagbagsak presyo kami for the back to school.
seven one nine nine. Ayun, no, halos kala isang libo din yung discounted niya sa kanilang Hot forty uh, Pro.
Na Infinix. Ayun, oh. And then ayun, oh, Vista Tab nila, oh, guys, oh.
At saka itong Vista Tab.
Ang laki niya, no?
Dati itong six four nine nine, ngayon naka-promo na siya ng five three nine nine po with freebies.
Ayun.
Lahat ng items namin na mabibili with freebies na po yun.
So yun yung previous nyo, ma'am, yung uh, mamimili sila ng mga previous na available.
Yes po. Tulad ng speaker, mini fan, stand phone, or school supply po.
So yun. Ayun.
Mamimili sila dito.
Yung yung Vista Tab, Itel siya, ma'am, oh. Uh, gawa ng Itel.
Oo, Itel Vista Tab.
Ayun, Itel siya. And then nakita ko dito, ma'am, yung ano, mga pa panalo mga cellphone na pang gaming yata ito, ganito.
Asan?
R S four ba yan?
Oo, itong R S, R S four. Nakasale na siya ng five seven nine nine. Dati itong six four nine nine nine. Ngayon, nag-sale na ng five seven nine nine.
Yun. Talagang halos ang libo talaga yung uh, discount nila dito pagka bumibili kayo ng mga items na ganito. So sa Spark Pro, ma'am, uh, you know, uh, ito yung Spark Pro nila. Oh.
Yung sa Spark Go naman ito, sixty-four gig. Na, dati siyang three four nine nine, ngayon naging three three nine nine na lang po. At saka itong twenty C. Dati itong ano eh, five one nine nine, two five six gig, eight RAM. Ngayon nakasale na siya ng four four nine nine. four thousand four hundred ninety-nine with freebies na po.
Ayun, no? Uh, halos isang libo din yung discounted na mga items nila. Yun yung pinaka ano ni ma'am, nakita ko mas mababa yata ang price din ng ano, Y A eighty-one na Vivo nyo.
Oh, ito yung mga nangangailangan ng mga backup phone, mayroon tayong Vivo Y seventy-one na for only one seven nine nine po.
Ayun, oh.
With freebies na po yan.
Ayun, may kasama na rin siyang freebies, oh.
Yes.
Ngayon one seven nine nine na lang yan. Dati ma'am, magkano nga yun uli ma'am dati? Yung Vivo no?
five.
two five, oh.
two five.
Ngayon one seven nine nine na lang siya guys.
Oh, ngayon.
And then yung yung Galaxy ma'am, Galaxy E O five.
Oh, ito yung Samsung. Yung Galaxy A oh five, dati siyang six one nine nine na one two eight gig.
Samsung.
Ngayon, nasa four one nine nine na lang po.
Ayun, oh. Samsung E O five.
Sobrang bagsak presyo na siya.
Yan, nakasale na rin yan. one twenty-eight uh, gigabytes na rin yan guys, oh. Yan sa kanilang uh, mga Redmi. Nandito yung kanilang mga Redmi. Ang dami guys, oh.
Redmi.
Redmi A three.
three two nine nine na lang po yung Redmi.
Yun, three two nine nine na lang.
Meron din, oo. Meron din po tayong mga bundle pack.
Ayun, ito naman sa mga bundle nila guys, oh. Ang dami, oh. Ayan, yung kanilang mga bundle na items.
Sa halagang four two nine nine, may dalawa ka ng cellphone. Isang Vivo Y eleven at saka Oppo A three S, may kasama na siyang Sami na headphone at saka phone stand for only four two nine nine.
Ayun, oh, ang ganda, oh. Dalawang, may mga, may mga dalawang cellphone na, tsaka ito na extra bass na headset kasama na yan sa kanilang previous na naka-bundle nila.
May dalawa ka ng cellphone.
So marami pa naka-bundle dyan. Mamimili lang kayo ng mga magugustuhan nyo guys. So from uh, ito three five nine nine yan, naka-bundle na rin yan hanggang pataas kung anong gusto niyo ng mga naka-bundle na mga available dito nila na mga gadgets. Yan, hanggang sa baba yan, oh. Yan.
And then dito ma'am sa inyong mga ano, yung bagong tablet na Spark.
Oo po, yung mga tablet namin. Yung mga tablet namin, dati siyang two four nine nine. Ngayon, two three nine nine na lang po with freebies na po.
Yan, may freebies na rin yan, no? Ito yung back to school nila ng mga promo na gadgets sa ngayon.
Back to school promo tayo ngayon. Hindi lang gadget yung ano eh, hindi lang tablet at saka cellphone yung promo namin. Meron din mga laptop.
Ayan, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mga laptop nila. Yan, naka, naka-sale.
Oh, good for schooling. Oh.
Ayan, oh.
Deplete na po siya, ha. Ayan. Tapos, touchscreen na po ito, ha.
Yan, touchscreen.
Yes. For only seven four nine nine, Windows ten na siya. Windows ten Pro na nasa four sixty-four yung gig niya with previous na charger, mouse, mousepad, keyboard pad, at saka bag. Good for schooling na siya, at saka business, work. At hindi lang po seven four nine nine na available, meron din four six nine nine, meron din four nine nine at saka four four nine nine. Saan ka pa with freebies na to.
Ayan, oh. So dati ma'am, yung ganitong four thousand four hundred ninety-nine, magkano to yung price nito?
Dati siyang six nine nine nine, ngayon nagmura na na napakalutong, four four nine nine na siya.
Ayan, oh.
Yes.
Grabe, ang ang laki ng uh, talaga the discount you guys pagka uh, madi-discount nyo rito pag bumili kayo ng mga laptop o kahit anumang gadgets na meron dito sa kanila na available dito sa may Bodega sa Taytay.
Yes.
And then dito ma'am sa mga ano, uh, may, may nakita ko ma'am, nandito pa rin yung inyong ano, mystery uh, gadget, oh.
O, mga mystery gadget.
So one six nine nine. So mga ilang items ulit yan ma'am, yung
Maraming items yan, nasa uh, one to five na items, hindi lang cellphone. Pero sure, may cellphone na laman yan.
may cellphone na kasama.
O, depende na lang sa mabubunot mo.
So, so dito sa nine hundred ninety-nine na mystery parcel, uh, ano po yung kasama din ma'am ng ano?
Paswertehan na lang. May cellphone na yan, tapos may mga iba pang items.
Ayun.
Lahat yan, may laman na cellphone. Tapos may iba pang items.
And then, then dito tayo ma'am sa mga ano nyo, mga T V. So ito yung mga panalo nila mga T V na kung saan may mga ano sila, piso deals nila.
Ito, may papiso deals kami.
So piso deals na yan pag bumili kayo ang kanilang T V.
Kapag bumili kayo ng T V, kapag bumili kayo ng T V, maaari itong mabili sa halagang piso lamang po. O, kung ay, at saka may jackpot promo kami. Ito. forty-three inches Smart T V, nasa halagang eight nine nine nine, may kasama na siyang ano, stand fan from Bisol, tapos rice cooker, wall bracket, at may forty-three inches na T V ka na.
Yan, panalong panalo guys. Oh. So forty-five uh, inches na smart T V, may kasama na mga ganito, stand fan, micro, micromatic, saka itong wall bracket guys. Panalong panalo yan.
Yes.
So wala sa iba mahanap mo yan. Dito lang makikita niyo na ma, ma, pag bumili kayo, kasama na ito, mahal din tong ano, stand fan, no? So yan.
eight nine nine lang, sir.
So eight nine nine lang oh, yung ano kanilang T V.
Smart T V na siya.
So may mga kasama na yan na mga freebies. So yun. Bukod doon ma'am, may nakita tayo mga speaker. At ano pa bang mga available niyo rito?
Oh, may mga speaker po tayo.
Yan.
Ito po. two four nine nine, may kasama na siyang downloaded na music na U S B, ma wireless mic sa halagang two four nine nine, may speaker ka ng napakalakas. At hindi lang po yan yung ano, speaker namin, meron din napakalaki.
Yan, may malaki oh. Speaker sila dito guys. Oh. Yan, oh.
Marami kaming speaker, may maliit din.
Ayan o, kamay kayo. So yung previous ninyo ma'am is uh, ito.
Ito, U S B tsaka wireless mic at tsaka charger.
U S B yun, wireless uh, mic tsaka charger. Yan, yung kanilang mga previous.
Oh, sa T V naman po, hindi lang forty-three, may thirty-two, may fifty-five, may ano, fifty-five.
Ayan. Ito, napakalaki, oh, fifty-five inches guys, oh.
Yes.
Yan, fifty-five inches yung nakita ko dito.
May kasama na siyang ano, stand fan.
Yan yung mga previous nila, oh. Yun, oh.
May kasama na siyang stand fan, rice cooker, speaker, wall bracket. For only fourteen thousand four hundred ninety-nine lang lang po.
Yan, oh. Yun yung price niya guys, fourteen thousand four hundred ninety-nine. Yung kanilang fifty-five inches na L E D T V. Yan. So yan guys, yung mga naka-ano na ngayon, buy one.
Pa-freebies lahat ng naka-freebies.
Yan, ito yung mga freebies, oh, kasama sa freebies nila sa kanilang uh, T V at or speaker. Yan, ito yung mga freebies na available na pwede ipamigay sa inyo ditong uh, bodega sa Taytay. Ayun. So sa mga ano ma'am, i-invite niyo po sila ma'am sa uh, inyong store.
Sa lahat po nung nanonood, ini-invite po namin kayo na pumunta dito sa aming store. Dito lang po yan sa uh, Taytay Rizal New Public Market, first floor, Block one, stall number twenty po. Dahil marami tayong pa-freebies, pa-promo, at pa-discount.
So anong oras po uli kayo ma'am bukas dito?
Uh, seven A M po hanggang nine P M, araw-araw po yun.
Yan, araw-araw. And then sa mga gusto mag-avail ma'am through online, uh, paano pong pag-avail nila ma'am?
Wala pa po tayong ano, online transaction.
So, i-message lang po sa mga inquiries sa inyong F B page or direct, direct na po sila pupunta dito sa shop.
Mas better na dito na lang po sa uh, through physical store namin po.
Oo, yun, para maiwasan din natin minsan kasi may na-scam dun sa online, nag-i-inquire doon, nagbabayad.
Yes.
So mas maganda pumunta kayo sa kanilang physical store. Dito sa may, anong, anong huli ma'am, yung location?
Bodega. Uh, dito lang po yan sa New Public Market, Taytay, sa uh, Block one, stall number twenty.
Yun, yun yung location nila dito guys, sa ground floor lang.
Yes.
Gaya ng sinabi ko, mas malapit lang sa parkingan lang sila. Yun yung pinaka-landmark natin. Yan guys, yun yung ating uh, panibagong update dito sa BILIHAN ng mga bagsak presyo, mga gadget at cellphone. Dito sa may bodega sa Taytay, dito sa may uh, uh, New Taytay Public Market guys. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe uh, o nakapag-like Follow ng ating F B page ay uh, sa pag-subscribe po sa ating uh, YouTube channel. So, click lang po yung notification button doon na subscribe, and then uh, automatically uh, ma-update na kayo sa ating mga latest video upload. At sa ating Facebook page guys, ipaki-follow lang din po yung ating F B page, uh, N E C T V P H uh, or N E C T V P H uh, Philippines uh, Facebook page. Then everyday may mga upload tayo ng ating mga panibagong videos na mga murang bilihin dito sa Metro Manila. O kahit sa ibang area ng uh, Metro Manila or uh, mapaprobinsya man yan or uh, North Luzon o South Luzon, kung madadaanan natin at may mga makikita tayo mga murang bilihin doon, ay update ko kayo guys. So yun lang ang gagawin natin, i-follow lang ang ating F B page o kaya i-subscribe yung ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang. Peace up muna guys. Bye.